Magandang hapon sa inyong lahat, mga idol. So ito yung kadugsong ng naputol kaninang video ko. Short video lang kasi yun. So ngayon mga idol, itong araw na ito, nasabi ko rin naman dun sa vlog kong nauna na in-upload. So mga idol, eh, ito ay wala nga akong ibang mai-vlog. Sabi ko nga dun kanina, mahina lang kasi yung boses ko dun. Ngayon, inulit ko ulit. Ngayon nga, ay ngayong araw na ito ay wala akong pasok sa aking trabaho. Ngayon, naisipan ko mag-vlog sa aking sarili. So, dito sa bahay na ito ay, ano ba naman yan? Dito sa bahay na ito ay wala akong kasama dahil nga yung mga pinsan ko ay ano, nagpasok. Yung mga pinsan ko. Ngayon ay ako lang na ito. Uh, bago tayo dumako sa ating usapan ay ngayon ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala dyan sa mga kauna-unahan, sa mga kasama ko dyan sa farm. Sa mga hindi ko naman mababanggit dyan sa pangalan dyan sa farm, ay dahil nga wala rin naman kasi akong listahan. So, doon sa na lang sa hindi ako mahihirapan. <laughs> Oh, shoutout nga pala dyan kauna-unahan kay ano, kay Boy Barang. Shoutout kay Boy Vlog. Hello. Kay ano, kay pare. Kay kumpare ko dyan, pareng Rod. Yeah. Shoutout sa'yo. Kay ano, kay Sir Edwin. Shoutout. Hindi pa tayo makakabalik dyan. Uh, shoutout dyan sa aking kasama lagi sa mga vlog. Kay ano, kay Roldan. Sana suportahan ninyo yan. Ang pangalan niya sa ano, sa kanyang channel mga idol ay Roldan Cuervo Vlogs. Yan yung pangalan niya. Ah, ngayon ay may mga ano din ako doon, may mga vlog din ako sa kanya. Pasyalan nyo na lang mga idol. Kung sino man na nakapanood nitong aking vlog na ito. Ngayong araw na ito ay nandun yung mga vlog ko. Nandun yung mga vlog namin dalawa na magkasama kaming dalawa. So ngayon eh hindi ko nakakasama siya sa trabaho mga idol. <clears throat> Kasi Nag-iba na ako ng trabaho mga idol. Kaya hindi ko na siya kasama, hindi niyo na makikita sa aking mga vlog. So ako naman ay sa ngayon ay pasulpot-sulpot lang yung pagbablog mga idol kasi sobrang busy-busy ako. At saka nung nakaraang linggo ay talagang ano ako, may mga problema na pinagdaanan sa aking buhay. So hindi ko na i-share yun sa inyo. Yun ay ano ko na lang kasi sa akin na lang yun, ganun. So talagang napakatagal ko bago nakapag-vlog, bago uli nakabangon sa aking sarili. Kasi hindi rin naman bigla yung, kumbaga hindi rin, nabigla ako sa aking problema na yun. Kaya ganun. Kaya pagpasensya nyo na at ako'y ngayon lang nakapag, ano uli, nakapag-upload ng ano, ng video o nakapag-update man lang sa inyo sa mga masugid kong mga supporter dyan, lalo na dyan sa Facebook, sa TikTok. So wala pa akong upload na kung anong nangyari sa buhay ko nun. Dito lang ako ngayon may upload sa ano, sa aking YouTube channel. So ngayon nga ay nakapag ano ako sa inyo, nakapag update ako sa inyo. Ngayon kung matatapos ninyo itong aking ano ginawang video na ito, yun, salamat mga idol. So laging sinusuportahan ako dyan ng aking kaibigan dyan sa farm, si ano, Roldan. Laging tinatapos yung mga vlog ko niyan. So tumatawag nga nung minsan sa akin na hindi ko naman masagot kasi napakahina ng signal. Hmm. Tsaka pati busy ngayon ako sa pag-ano kami, nagre-repack kami ng na nagtatali kami nung binabandel-bandel kasi yun, tinatali namin ay busy kami ilang araw. Ay ngayon eh nagpahinga lamang kami. Kaya ngayon ay naka-recover ang ating katawan ngayon. <clears throat> At ano bang araw ngayon? fifteen? Ay, pitsa, fifteen yata ngayon. O di, araw na ng sahod namin mga idol. Yan. At yun na nga mga idol, araw nga ng sahod namin. Mamaya, hapon. Eh, nangakit ako dun sa aking pinsan na kami eh lalabas. Pagka galing niya sa school nila at saka yung aking tita din, pagka galing niya dun sa trabaho niya, ay Hinakit ko din na kami ano, kakain sa labas mga idol. Ah. Abangan nyo at ako'y may vlog doon. Hindi man ako makapagsalita <laughs> mga idol. Basta may mga vlog din ako doon. Sigurado mamaya. So, yung salo-salo namin magpipinsan, tapos yung tita ko nandun. So, ayun mga idol. At saka dun sa mga kasama ko dyan sa farm. Ah, <laughs> huwag kayong mag-alala at eh, alam kong miss na miss nyo na ako. <laughs> Tagal din at nabigla din sa pag-alis ko dyan. Ah, sobrang ano kasi biglaan. Kayo mag-alala at eh, tayo naman ay magkakasama pa uli. Kaya kayo malungkot, huwag kayo mawala ng pag-asa dyan. Yung buhay ay ganun lang talaga. So, sa mga kasama ko naman dyan sa farm ay tuloy-tuloy lang ang pagkabait. Uh, at yun nga, eh, harvest na nga ninyo pala sa October. Oh. <clears throat> Eh di, ano yun? Parang mangyayari nun ay meron tayong bago magsimula yung ano ito? Harvest ay may picture na naman. Tapos ay ngayon itatag natin sa kanya-kanya nating mga kasama. Tapos makikita natin doon kung sino yung <laughs> nawala na doon sa picture. Kaya sino baga doon ang nawala sa picture na yun? Malalaman natin yun. Uh, itag nyo rin ako doon. <laughs> So, yan mga idol, uh, abangan nyo yung aking vlog mamayang hapon. Hapon mamaya. Mga alas singko, ganun. <clears throat> Pero may upload ko yun baka mga eight na, ganun. Kasi i-edit ko pa yun. So, abangan ninyo ang kay Tagalog Vlogs na vlog mamaya kasama ang mga kanyang mga pinsan. So, ayun lang mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana napanood ninyo ito ng tapos, lalo-lalo na dyan sa mga kasama ko dyan sa farm. Ay, tapusin nyo <laughs> itong video na to at eh, oo naman eh, dito lang ako talaga madaldal lang sa vlog. Sa personal naman ay tahimik lang. So, yan, mga salamat sa mga nagsusuporta sa akin, lalo-lalo na dyan kay Kay Kenneth, uh, yan, tanong ng tanong sa akin na kung kailan daw yung balik ko, ganyan. <laughs> Kaya mag, wag kang mag-alala, Kenneth, at ako'y naman ay makikita mo pa dyan. <laughs> Kaya humala-ala dyan at ay ano eh, tawag dito. Pag ako nandyan naman ay di maingay na naman. <laughs> Sa mga ano dyan, contraction, yan. Shout out sa inyong lahat kasi hindi ko naman kayo ano, hindi ko naman kayo makakilala talaga sa mga pangalan, kaya sina-shoutout ko kayo lahat. Yan. Tapos sa mga guard dyan, shout out. Yung aking taniman dyan. Yan. Siguro yung tinanim ko ay baka patay na. So, at ayun lang mga idol, humahaba na ang ating kwentuhan dito sa ano. <clears throat> Ngayon mga idol ay maraming salamat no sa inyong lahat. Ako'y ano, magpapaalam na sa inyong lahat. <laughs> uh, mamaya na lang uli ako makakapag-vlog. So hanggang sa muli, ako'y suportahan ninyo sana. Walang sawang suporta sana. Sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe, please subscribe na kayo sa aking YouTube channel at huwag niyong pababayaan ang aking channel sa pagsuporta sa aking channel. Maraming salamat, lalo na dyan sa kay ano, kapwa ko vlogger sa O F W na nandyan sa ibang bansa na naghihirap na rin. Mahal ang bigas dito sa Pilipinas. <laughs> At sana naman kay Pangulong Bongbong, ah, Marcos pala, <laughs> sorry. Kay Pangulong Marcos ay sana ay pababain ng bigas. Sana mapanood din ito ni ano, <laughs> ni Pangulo. At talagang hirap talaga. Nagbili ako ng bigas nung nakaraan ay talagang inaabot ng twenty-five kilos ay ano, inaabot ng one four. <laughs> Kaya napakamahal talaga. Kaya todo kayod talaga tayo ngayon. So ayan mga idol, maraming salamat sa inyong lahat. Mahabang kwentuhan, mahaba ninyo na mapapanood, mahabang update ni Tagalog Vlog sa inyong lahat. Thank you!